Guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon, magluluto kami ng binignit kasi meron kaming langka na nahinog doon sa likod na tinanim namin. So, sayang naman. So, ngayon, magluluto kami ng binignit kasi matagal na rin ako hindi nakakain nun. Since ito na rin yung huli ko ngayon na magstay ng Pilipinas kasi babalik na naman ako, magbabakbakan na naman. So, ngayon, magluluto kami ng binignit, guys. Merong saging, sago na niluto na. Meron ding kamote, langka, sugar. So, ayan guys. Niuna naman yung unang gata. Pinakuluan namin hanggang sa maglatik siya. So, ayun, yung second na coating ng gata. So, ayan guys. Wait na lang kayo sa susunod na vlog. So, ayan. Masarap kasing magluto pag nasa kahoy. Kaso lang, yung ano, usok niya, sakit sa mata. So, ayan guys. Ayan guys, kumulo na yung first na gata. Guys, pwede na siya. Idagdag ko na yung second na coat. Idagdag ko na yung second coat, guys. So, ayan guys. Hintayin na lang natin siyang kumulo ulit. Tsaka natin ilagay yung kamote. Ayan guys. Lakas ng apoy. So, ayan. Kumulo na siya guys. Dagdag na natin yung kamote. Oh my God.
Huwag gamay lang mo.
Kung may gabi kayo guys, pwede nyo siyang isabay sa kamote. Kasi matagal maluto. So, ayan na siya guys. Hintayin na lang natin na kumulo ulit siya at medyo lumambot yung kamote. Tsaka natin ilalagay yung ibang mga sangkap niya guys. Stay put na kayo guys. Kumulo na siya. Dadagdag ko na yung saging. Kuluin na siyang konti guys.
Sobrang init pag sa kahoy ka. Pero mas masarap pag sa kahoy malutuin to guys. Malinamnam. Guys, kumulo na siya. Dagdag ko na yung bigas. Ayan. So, ayan na guys. Lagyan natin yung langka. Ko na rin yung sago. Tapos, yung brown sugar. Tansya lang. Kung gusto nyo ng sobrang tamis, pwede nyo lagyan ng sugar na. So, half kilo lang yung nilagay namin sugar. Para hindi masyadong matamis. Halo-halo lang siya guys, para hindi siya masunog sa ilalim. Hintayin natin siyang kumulo. Saka natin siya tikman. So, ayan guys, malapit na siyang maluto. Ayan guys, tama-tama lang yung tamis niya. Luto na rin siya sa wakas. So, ayan, kainan na. So, ayan guys, titikman ko siya.
Sakto ra. Kung saan nga ito ipagdala?
Sarap guys.
Napay kuan.
Tamang-tama lang itong lasa guys. So guys, salamat sa panonood. Hope na hindi kayo magsawa na mag-subscribe sa aking channel. Bye bye, like and subscribe. Thank you.
Sila.